Nakalimutan ni Joel Chua nung sinisira niya yung pangalan ko na hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito. Walang mawawala sa akin. Nawala naman ang pangalan ko dahil kinuha nila at niyurakan nila. Pero nakalimutan niya, kandidato siya ngayong eleksyon na ito. Kaya ano ang dapat nating gawin para kay Apple Nieto? O hindi lang iboto, ano pa ang dapat nating gawin? Ikampanya. Ida- idala sa lahat ng mga presinto at sabihan ang ating mga kasama, bigyan nyo ng zero yang putang inang Joel Chua na yan. Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Grabe, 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 grabe. Even before we get into that, uh, I'd like to say hi to Miss Elaine. No, siya yung sister ni Willeen, ang aking uh, administrator sa community ng Tambay ni Shanwein. Ayan, Miss Elaine, thank you so much for always watching my videos. Ayan, I really do appreciate you. And uh, I hope to meet you one day. Siguro, if not here in Manila, most probably in Iloilo. I'm really dying to go to Iloilo because I really want to taste the authentic uh, La Paz Batchoy. And sabi nga nila, uh, if you want to taste the uh, authentic, um, tawag doon, inasal, it has to be in Bacolod, no? But, um, I've always wanted to visit Iloilo, no? Sobrang gustong-gusto kong makavisit sa Iloilo. Anyway, let's talk about this. Obviously, obviously, sabi nga ni P R R D, there is a day of reckoning. Is this the day of reckoning? Ito na ba yon?
'Di ba? Ito na ba yung reckoning ni V P Sara sa mga pinagagawa ni Joel Chua during, during the Quadcom hearing? Tapos, prosecutor pa siya. So, dapat lahat ng prosecutor hindi manalo, no? Diyan sa, sa darating na election. Di ba? Tingnan nyo na lang kung sino yung mga magiging prosecutor ni, ni V P Sara sa darating na election, sa darating na impeachment trial niya. Doon natin malalaman at makikita, no? Um, talagang pinagtulungan, pinagtulungan ang, uh, ang ating Vice President, no? Iyak tawa na lang talaga to si Joel Chua by, by the time na lumabas na yung result ng election. And marami nga nagsasabi dito sa Ma- Manila area na tawag dito, napakalaki ng talo ng mga members ng Quadcom sa darating na eleksyon. Dahil tinandaan ng taong bayan yung ginawa nila kay V P Sara, kay P R R D, sa mga staff ng, ng, um, ng O V P. So, ito na yung panahon na maniningil ang mga tao. 'Diba? Kung ano nga yung iyong tinanim, siya rin mo ring aanihin. Obviously, ngayon kayo titimbangin. 'Diba? Yung mga umusig sa O V P, umusig kay V P Sara, umusig kay P R R D. Ito na po yung ano, singilan time.